La da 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 da.
Kinabukasan, naunang nagising si Dante. Nakita niyang tulog na tulog pa ang dalagang si Tia. Naisip niya sanang iwanan na lang iyon at umuwi na. Pero naisip niya rin na kawawa naman ang dalaga kung uuwi iyon ng mag-isa. Kaya nilapitan niya ito at marahang tinapik sa pisngi. Tia, Tia, umaga na oh. Umuwi na tayo. Narito na rin naman ang asawa noong pinaanak mo. Pupungas-pungas naman ang dalaga na tumingin sa kanya. Ano, tara na. Muling wika ni Dante. Tumango naman ang dalaga at hinawakan ang kamay niya para hilahin niya ito papatayo. Magandang umaga po, bati ng dalaga sa asawa noong pinaanak niya. Kayo pala, doktora. Salamat po sa pagpapaanak niyo sa asawa ko. Sa'yo din, sir. Balita ko, sinalakay rin ng mga aswang itong bahay namin kagabi. Kung wala ka ay baka hindi nagawang mapaanak nito si doktora ang asawa ko. Siya nga pala, bago ka lang rito, sir. Ngayon lang kita nakita eh. Ah, opo. Nakikituluyan po ako kay Mang Ismael, yung albularyo. Kasama ko ang kapatid niya. Ah, ganun ba? Kaya pala. Salamat uli sa inyong dalawa ha. Ah, doktora, ito nga pala. Pasasalamat ko sa tulong niyo sa asawa ko. Sana tanggapin mo. Wika noong lalaki sabay abot ng manok. Hala, sana hindi na po kayo nag-abala. Alam niyo namang hindi talaga ako nagpapabayad. Opo, alam ko naman po yun, ma'am. Pero buhay ang inilabas niyo ng ligtas sa mundong ito. Kaya buhay rin ang manok na ito ang panubos sa kanyang kaligtasan. Kaya huwag niyo po sanang tatanggihan dahil malas po yun dito sa amin. Ah, ganun po ba? E di sige po, malugod ko itong tatanggapin. Wika pa ng nurse na si Tia at tinanggap na ang isang may kalakihan at katabaang babaeng manok.
Sige po, aalis na kami. Sige po, doktora. Mag-iingat po kayo. Siya nga pala, sir. Babalik ako rito sa Makalawa para i-check ang baby kung ayos na ba siya. Pati na rin ang asawa mo. Okay po, doktora. Salamat. Wika uli ng lalaki. Tapos tumalikod na sila Dante at Nurse Tia. Sabi naman ni Dante habang naglalakad.
Bakit doktora ang tawag nila sa'yo? E di ba, nurse ka lang naman?
Oo, tama ka. Pero kahit anong saway ko sa kanila at sinasabing tawagin nila akong Nurse Tia, ay ganun pa rin. Paulit-ulit nila ako tinatawag na doktora. Kaya napagod na ako sa kakasaway. Ah, kaya pala. Saan ka tumutuloy, Tia? Sa bahay ni Aling Minda. Isang matandang balo at walang anak. Kaming dalawa lang sa bahay niya. Kahit simple ay komportable naman ang bahay niya. Kaya noong ayain niya akong doon patuloyin ay hindi ko na tinanggihan. Ah, Tia, baka gusto mong sa bahay na muna dumiretso para makapag-almusal tayo roon. Oo, gusto ko rin makausap si Mang Ismael. Marami kasi lumalapit sa akin at humihingi ng tulong na nagmula pa sa San Bernardino. Marami raw ang namamatay roon gawa ng lason. Pero ang nakapagtataka dahil namamatay sila nang wala namang ibang kinain. Pero ang sintomas na lumalabas ay lason. Sabi naman ni Dante. Ah, oo, nabanggit na sa amin ni Mang Ismael na may mga panlalason na hindi agad umiepekto. Halimbawa, pinakain ko sa iyo ang lason ngayon, hindi ka pa mamamatay agad o magkakasakit. Kahit pa lumipas ang isang buwan, ay wala pa rin iyong masamang epekto sa iyo hanggat hindi ko ginagawa ang ritual para buhayin ang epekto ng lason na pinakapit ko sa loob ng katawan mo. Kumitan daw ang tawag sa ganoon. Hala, nakakatakot pala yun, no? Wala tayong kaalam-alam na may lason na pala tayo sa loob ng katawan natin. Naghihintay na lang na mag-activate. Iyon ang dahilan kung bakit gusto ko makausap si Mang Ismael. Gusto kong malaman kung meron ba siyang pwedeng gawin roon para masolusyonan. Makalipas ang ilang minutong mahabang paglalakad, ay nakarating na nga sila sa bahay ni Mang Ismael. Naroon ang matanda sa kusina, kasama ang kapatid noon na si Mang Ignacio. Kaya doon na rin dumiretso ang dalawa. Magandang umaga po, Mang Ismael. Bati pa ni Nurse Tia. Uy, Tia, kumusta? Balita ko, may pinaanak ka kagabi.
Oo nga po, pero hindi makalabas. May aswang kasi uli na umaaligid, kaya kita sinundo. E wala ka pala. Mabuti na lang dahil narito si Dante at nagpresenta siyang sumama para mabantayan ako. Napaanak po namin ng ligtas ang buntis. Ah, ganun ba? Mabuti naman. Halika kayo dito sa loob na makapag-almusal na. May nilagang saging na hinog ako rito. Masarap ito'y pare sa mainit na kape. Sige po, hindi ko yung tatanggihan. Gutom na gutom na po kasi talaga ako eh at inaantok pa. Agad na ngang umupo sa hapagkainan ang dalaga at si Dante na ang kumuha ng tasa para sa kanilang kape na dalawa. Mang Ismael, ihihingi ko rin sana ng tulong sa inyo ang sitwasyon sa San Bernardino tungkol sa mga nalalason roon. Lalo at sa isang linggo na ang fiesta sa kanila. Siguradong marami na naman ang magiging biktima. Oo, alam ko yun. May plano na nga ako roon. Pupunta kami roon kasama si Dante para makifiesta at iimbestigahan na rin ang mga kilos ng mga kumitan sa lugar. Ah, Mang Ismael, pwede po ba ako sumama? Maliban sa gusto ko rin makapamasyal sa ibang lugar, gusto ko rin makita ang mga kumitan. Oo naman, walang problema. Sasabihan na lang kita kung kailan ang alis natin. Maraming salamat po, Mang Ismael. Sagot ng dalaga. Matapos makakain ay agad na rin nagpaalam ang dalaga na uuwi na muna sa tinutuluyan dahil antok na antok pa ito. Pagkaalis ng dalaga ay natulog na rin si Dante para makabawi sa puyat niya noong nakaraang gabi. Kinahapunan pagkagising niya ay naabutan niyang abala sa pagtatadtad ng maliliit na ugat ng kahoy si Mang Ismael. Naroon lang din si Mang Ignacio nakatambay sa harapan nito. Mang Ismael, para saan po yan? Para sa langis na ipapainom natin sa mga malalason. Gaya ng sinabi ko kay Tia kanina, na pupunta tayo sa San Bernardino sa susunod na linggo. Makikifiesta tayo at manggagamot na rin ng mga manlalason. Pero isa sa mga gagawin natin ay hahanapin ang grupo ng mga kumitan. Kadalasan kasi kapag ganoon na may malalaking selebrasyon ay marami silang nagpupunta. Kaya mas magandang matunto natin ang mismong tinutuluyan nila. Dati kasi ilan sa mga kumitan ay mga normal na tao lang din. Pero noong naglaon, nalaman kong marami na rin pala sa mga kumitan ay mga aswang. Iyon ang itinuro sa kanilang paraan para makapambiktima. Para lang silang naghahagis ng pain, tapos susundan na lang ang amoy ng taong may lason sa loob ng katawan. Itong langis na ginagawa ko ay kayang tumunaw noong lason na iyon.
Makikita ko rin naman ang mga palatandaan ng isang taong may lason sa loob ng katawan. Kaya iyon ang aalokin nating uminom ng dadalhin nating langis para hindi sila mabiktima. Ibig niyo pong sabihin, minsan marami sila. E paano kung manlaban dahil marami naman pala sila? Iyon naman ang dahilan kaya ko kayo isasama ni Nasi. Kayo ang magiging tagapagtanggol ko. Sabi naman ni Mang Ignacio. Ala, si Kuya, anong tingin mo sa amin? Mga mandirigma talaga ng aswang? Hindi. Pero lalaban kayo. Kaysa naman makain kayo ng mga aswang, di ba? Kaya ikaw, Dante, kumain ka na muna. Pagkatapos mong kumain, saka mo igiban ang mga lagayan ng tubig sa inumin, sa kusina at sa banyo. Tamang-tama, pagkatapos mo roon ay tapos na rin ako rito. Sisimulan natin ang ensayo mo sa kumbating pisikal. Meron akong ipinagawang itak dyan, pero yari lang sa matigas na kahoy. Hindi yan basta-bastang mababali. Pero siguradong may pasa at bukol kapag hindi mo nailagan o nasalag. Ikaw rin, Nasi, kasama ka sa ensayo ha? Ay, Kuya Maing, dinadamay talaga ako palagi. Nagsisisi na talaga ako, Dante, na dinala kita rito. Pati tuloy ako, nadadamay sa mga misyon at ensayo mo eh. Kakamot-kamot sa ulo na wika pa ni Mang Ignacio. Si Dante naman ay ngingiti-ngiti lang. Dahil kahit ano pang reklamo ni Mang Ignacio ay wala pa rin naman itong ibang magagawa, kundi ang samahan siya at gabayan na rin sa kanyang pagtitraining. Agad na ngang kumain ng kanin at ulam si Dante. Alam niyang matinding ensayo ang pagdadaanan niya pagkatapos niya makapag-igib. Matapos nga mag-igib ay nakita niyang naghahanda na si Mang Ismael noong mga kahoy na hugis itak. Limang piraso pala ang pinagawa noon. Reserba raw ang iba kung sakaling may maputol. Sabi naman ni Mang Ignacio, "Paano ito mapuputol? Yari sa kamagong oh, at makapal ang pagkakagawa. Kahit tungtungan siguro ay hindi basta-basta mababali." Agad naghagis ng isang kahoy na itak si Mang Ismael patungo kay Dante. "Oh, Dante, kabisaduhin mo muna ang bigat nito. Tapos mag-stretching ka para hindi ka maipitan ng ugat." Wika noon na agad namang sinunod ni Dante. Noong makapag-inat-inat ng ilang minuto ay pinaporma na sila ni Mang Ismael. Ang buong akala ni Dante ay si Mang Ignacio ang makaka-sparring niya. Pero sabi ni Mang Ismael, "Sige, atakihin niyo ako. Hanggang three points. Isang tama, isang point na iyon. Tapos kapag naka three points na kayo, ay pwede na kayo mag-ensayo ng kanya-kanya." Sabi naman ni Mang Ignacio, "Iyon lang pala eh. Sige, sa akin na ang dalawang puntos. Ikaw na sa pangatlo, Dante."
Wika noon sabay atake kay Mang Ismael. Nagulat naman si Dante sa bilis ng kilos ni Mang Nasi. Hindi pa nga siya nakakahuma ay naiwanan na siya nito. Pero pagkataga ni Mang Nasi sa may balikat ni Mang Ismael ay napakabilis noong umilag at ang mismong dulo lang ng hawakan noong kahoy na itak ang ginamit pang saksak sa may batok ng kapatid. Sapul sa may batok si Mang Nasi at pasubsob na bumalandra sa unahan at hindi na gumalaw pa. Hindi makapaniwala si Dante sa kanyang nakita. Isang atake lang, nawala na agad ng malay si Mang Ignacio. Hala, Mang Maing, patay na yata si Mang Nasi. Nako Dante, huwag mo yang alalahanin. Yan ang kinakalabasan ng mga taong ina-underestimate ang kalaban. Kinulang sa depensa, napasobra naman sa kumpiyansa. Magigising rin yan maya-maya. Hahatawin ko ng uway yan kapag hindi yan nagising. Ano pang hinihintay mo? Sugod na! Wika ni Mang Ismael. Kaya naman dahan-dahan ang lumapit si Dante. Akala niya ay napakagaling na ni Mang Nasi. Pero wala pa yata sa kalingkingan ang galing nito kumpara sa nakatatandang kapatid na isa ring albularyo. Pagkalapit ni Dante ay agad siyang tumaga. Palipat-lipat kaliwa kanan. Panay rin ang lipat niya ng posisyon para hindi siya mapin down at mawalan ng pwestong maaatrasan. Ilang minutong nagtagal ang pag-atake ni Dante. Hindi man niya matamaan si Mang Maing, hindi rin siya nito natatamaan dahil mas binibilisan niya ang pag-atras kapag alam niyang magbibitaw na ng counter-attack ang matanda. Magaling, Dante! Maingat ka sa laban, pero tandaan mo kung anong layunin mo kapag totoong kalaban o aswang na ang kaharap mo. Kailangan mo siyang mapuksa. Kaya hindi pwede na puro ka lang depensa. Hindi mo siya mapapatay gamit lang ang depensa. Kailangan mong ibaba rin paminsan-minsan ang depensa mo para makagawa ka ng opensa. Iyon ang kailangan mong matutunan. Paliwanag pa ni Mang Ismael, kaya naisipan ni Dante na umatake na. Lalo at hindi naman ganoon kagigil ang matanda na umatake sa kanya. Bumwelo na ng pag-atake si Dante at ginawa niya ang pagsugod sa pasigsag na direksyon. Noong sumalag si Mang Ismael ay mabilis siyang umupo at sa binti tinaga ang matanda. Tumalon naman iyon para makailag sabay bitaw ng counter-attack. Nag-sidestep naman si Dante kaya hindi siya inabot. At noong makalampas si Mang Ismael ay agad siyang umikot sabay ataking muli. Kahit nasa talikod na posisyon pa siya.
Kaya malakas na gumuhit sa likuran ng matanda ang kanyang sandata. Napaliyad at napaungol din ang matanda sa sakit. Si Mang Nasi naman na may malay na at nanunood lang sa kanila ay biglang napatayo sabay sabing, "Yun! Three points na yun, kuya! Sapul na sapul ka at walang depensa!" Noong muling pumorma si Mang Ismael ay nakangiti iyon. "Nice one, bata! Ang galing ng atakeng iyon. Hindi ko akalaing makakabalik ka ng ganun kabilis at umatake ng nakapatalikod. Kaya hindi ko rin inaasahan na babalik ka." Hindi nagsalita si Dante pero nakangiti lang siya at muling inabangan ang pagsugod ni Mang Ismael. Muli silang naglapit sa isa't isa, pero mukhang ginagalingan na ni Mang Ismael ang kilos niya. Mas maingat na ito. Noong tumaga sa binti si Dante ay iniangat lang noon ang isang paa, sabay ikot at sumampal sa mukha ni Dante ang sipa. Kaya napagulong sa lupa si Dante. Noong muli na siyang babangon ay tumama na ang malakas na hampas ng sandata ni Mang Ismael sa puwet niya. Kaya siya naman ang napaaray ng malakas. "Nako! Naisahan ka ni Kuya Bata!" Wika pa ni Mang Ignacio. Sabi naman ni Mang Ismael, "Ayos na muna iyon sa ngayon. Sige Dante, ipagpatuloy mo lang ang pag-iensayo mo sa paggamit ng kahoy na itak para masanay ka sa bigat niyan. Ikaw naman Nasi, dahil sa hindi ka nakapuntos, ikaw ang magluluto. Manguha ka na ng malunggay, sitaw at alugbati. Sahugan mo ng sardinas." "Oo na po," sagot naman ni Mang Ignacio at inihagis sa gilid ang hawak niyang kahoy na sandata. Nagtungo na sa kusina para magsaing bago simulan ang paghihimay ng mga gulay. Lumubog na ang araw at nag-iensayo pa rin si Dante. Sabi ni Mang Ismael, "Dante, tama na yan. Luto na ang ulam mo. Kaunti na lang ay kakain na tayo. Manguha ka na muna ng kalamansi at sili sa likuran. Ilalagay natin sa ulam." "Okay po, Mang Maing," sagot pa ni Dante. Noong kumakain na sila, ay napansin ng dalawa na tila napuno ng paltos ang kamay ni Dante. "Naku bata, dapat nagsapin ka ng tela sa kamay mo habang hawak ang espadang kahoy. Magkakapaltos ka talaga, lalo at may kabigatan iyon." "Oo nga po eh. Late ko na kasi naramdaman ang hapdi, kaya hindi ko napansin agad." Masayang kumain ang tatlo at tumambay sa labas ng bahay habang nagpapaantok. Kinabukasan, sabi ni Dante, "Mang Ismael, wala kayong lakad ngayon?"
Meron, pero kasama kayo. Babalikan natin yung bahagi ng itaas ng sapa, yung hindi nyo natapos. Tapusin na natin ang trabaho roon para dumaloy na ng maayos ang tubig paibaba. Kawawa ang mga magsasaka. Tsaka may naiwan pa kayong pala at bareta roon, di ba? Opo, sagot ni Dante. Sige na, mag-almusal na tayo nang makaalis na rin ang maaga. Agad na nga silang nagkape na pinarisan ng nilagang kamuting kahoy na niluto ni Mang Ismael. Pagkarating roon sa itaas na bahagi ng sapa ay sabi ni Dante, Teka, malinis na dapat ang bahaging ito ah. Inalisan ko na rito ng bato. Doon na lang ang hindi pa. E bakit parang dumoble patuloy ang nakatambak na bato rito? Parang sinadya ang pagkakasalansan. Sabi naman ni Mang Ismael. Oo, tama ka nang napansin, Dante. Parang may mali. Parang sinadya ang pagpapatigil ng agos ng tubig. Eh kung papabayaan itong ganito ay magiging delikado ang bahagi sa ibaba kapag may bagyo. Maiipon ang maraming tubig rito. At kapag sobra na talaga ang dami, ay matitibag ang nakasalansan na bato rito. Saka sabay-sabay at bigla ang dadaluyong ang tubig paibaba. Magmumukha iyong tsunami na nagmumula sa bundok. Wash out lahat ng kabahayan sa ibaba, pati ng mga pananim. Ilang saglit pa ng kanilang pag-iisip kung saan banda magsisimula, ay nakarinig sila ng boses ng mga kalalakihan na paparating. Sumenyas si Mang Ismael na huwag maingay, tapos hinawakan niya ang magkabilang balikat ng dalawa. Nagulat si Dante dahil parang naging malabo ang tingin niya sa kanyang sariling balat, pati na rin kina Mang Ismael at Mang Ignacio. Pero agad niyang naintindihan na nakasailalim sila sa tagabulag ng albularyo para hindi sila makita. Dumating ang labing dalawang kalalakihan. Apat sa mga iyon ay may dalang mahabang kalibre ng baril. Tapos ang walo ay mukhang mga trabahador pero may baril rin. Kahit naroon lang sila sa hindi kalayuan ay hindi sila nakikita o nararamdaman ng mga lalaking iyon dahil sa kakayahan ni Mang Ismael na magkaroon ng tagabulag o pagiging invisible. Oh, sige na mga bata! Simulan niyo na ang pagtatambak! Kailangan walang dadaloy na tubig pa ibaba ha! Mabuti at hindi na bumalik yung mga pakialamerong nag-alis ng mga nakaharang na bato. Bilisan niyo ang kilos! Malapit na ang tag-ulan at malapit na rin ang eleksyon. Kailangan ni Mayor ng pondo.
Sabi naman noong kasama ng armadong nagsalita. Bossing, paano sila nagkakapera sa ginagawa natin pagpapahinto ng tubig rito? Bobo ka talaga, no? Umulan man o umaraw ay kikita sila rito. Kapag maaraw at walang tubig sa ibaba, ay mamamatay lahat ng pananim ng mga magsasaka, lalo na ang mga palay nila. Kaya magdedeklara ng state of calamity ang lungsod. Marirelease ang calamity fund. Tapos magbibigay sila ng ayuda na tig tatlong libo sa mga magsasaka para may maipakitang napuntahan ang pera. Pero ang totoo, milyon-milyon ang calamity fund na kinukubra nila. Pinaghahati-hatian lang nila iyon. At mas malaki siyempre ang mapupunta kay Mayor. Kaya nga kada taon ay tinatambakan namin rito. At kapag nakuha na ni Mayor ang pera, ay aalisin na uli namin ang mga nakaharang na bato. Sa susunod na taon na uli ihaharang. Wow! Grabe, bossing! Genius pala sila, no? Napakatalino! Walang kahirap-hirap. Milyon-milyon agad ang nakukuha. Abay, oo naman. Nagiging matalino talaga ang tao kapag pera na ang pinag-uusapan. Wika pa noong namumuno. Napailing-iling na lang si Mang Ismael sa narinig. Nakita ni Dante na bumulong ito sa hangin. Ilang saglit pa ay biglang kumulimlim ang buong paligid na animoy mag-aalas singko na ng hapon. Tapos lumitaw bigla sa harapan nila ang dalawang kapre at isang tikbalang. Itinuro ni Mang Ismael ang mga kalalakihang may armas, pati na ang mga trabahador na mukhang mga mamamatay tao rin dahil puno ng tato ang mga katawan at may sukbit na baril sa likuran. Agad nawala ang dalawang kapre at tikbalang. Tapos ilang saglit pa ay nakita ni Dante na lumutang na sa ere ang mga kalalakihan tapos itinapon sa malayo na animoy walang bigat o parang tsinelas lang na ibinato sa malayo kung saan batuhan ng sapa ang bahaging pinuntahan. Maririnig ang isa-isang palahaw ng mga iyon sa ere habang ibinabato at pagkabagsak sa unahan ay tahimik na. Inubos talaga ng mga kapre ang pagbato sa mga kalalakihang iyon at walang itinira. Sabi naman ni Mang Ismael, dapat lang iyon sa kanila. Nagpagamit sila sa masamang ginagawa ng mga pinuno. Humanda sa akin ang mga pinunong iyan. Darating ang panahon na ako ang maniningil sa kanila sa pagsira nila sa kagubatan at iba pang mga likas na yaman para lang sa pera.
Tara na, umuwi na tayo. Ang mga kaibigan ko na ang bahala dyan. Wika ni Mang Ismael. Hindi pa nga nakakaalis si na Dante ay nakita niya nang nagsiangat ang mga batong nakaharang na itinambak sa unahan, kung saan mahihirapan talagang buhatin para muling iharang sa daluyan ng tubig. Sabi naman ni Mang Ignacio, "Pwede naman palang mga gabay mo ang gumawa. Kami pa ang inutusan mo." Eh hindi ko naman akalain na ganoon karami ang nakatambak ng mga bato rito. Kasi kung iyong mga gumulong lang naman mula sa taas, hindi naman siguro mahaharangan ng tuluyan ang daluyan ng tubig. Kaso sinadya pala talaga. Kaya pati malalaking bato ay naiharang na rin. Pero sa ngayon ay safe na ang lugar na ito sa disgrasya at magkakaroon na rin ng tubig ang mga magsasaka sa ibaba. Papabantayan ko na rin ang bahaging ito kina Legum, Cora at Dimitri para masiguradong wala nang tao ang pupunta rito para harangan uli ang daluyan ng tubig. Sabi naman ni Dante, "Sino naman yung tatlong binanggit mo, Mang Ismael?" Si Legum at Cora ay mga kapre. Si Dimitri naman ay isang tikbalang. Kaya huwag kang magtataka kung makarinig ka ng tunog ng kabayo sa labas ng bakuran ko. Si Dimitri lang iyon. Ginagawa ang kanyang araw-araw na pagruronda. At kapag nakaamoy ka naman ng tabako sa malaking puno ng balete malapit sa bahay ko, sina Legum at Cora lang iyon, nagpapatsesyon na naman sa kanilang tabako. Ang astig mo naman, Mang Ismael, may mga nauutusan kang elemental. Nako, hindi ko sila utusan, bata. Mga kaibigan ko sila na pwede kong pakisuyuan kapag hindi ko kayang gawin ang isang bagay. O di kaya masyadong mabigat para sa akin. Pero kung kaya ko naman, ay ako ang gumagawa. Gaya ng pag-utos ko sa inyo. Akala ko maliliit na bato lang ang nakaharang at kayang-kaya nyo naman. Kaya iniutos ko sa inyo at hindi sa kanila. Ayokong isipin nila na ginagawa ko silang mga utusan. Maaari silang magalit sa akin. Sige, tara na, umuwi na tayo. Wika ng matanda at nauna na sa paglalakad. Pagkarating nila sa bahay ay naabutan nila ang dalagang si Tia sa loob ng bakuran, nakaupo habang hawak ang isang malaking babaeng manok. Sabi naman ni Mang Ismael, "Oh, anong meron? Dadayo ka ba ng sabong? Pasabay ako ng pusta, dos bente." Sabi naman ng magandang dalagang nurse, "Mang Ismael naman eh. Nurse po ako, di ba? Hindi sabongero. Wala akong alam sa sugal. Tsaka, babaeng manok itong hawak ko, di ba? Wala pa naman ako nakitang sabong na may pusta. Tapos babaeng manok ang gamit." <laughs> Tama, may punto ka naman dyan, iha. Eh bakit ka nga narito?
Makikikain po sana ako rito. Umalis si Aling Minday. Ako lang mag-isa sa bahay. Gusto kong humigop ng sabaw ng tinolang manok. Kaso nakakapagod magkatay nito mag-isa. Hindi rin ako sigurado kung marunong ako sa tamang pagkatay at pagproseso nito. Kaya naisip kong dito na magpaluto para lahat tayo makakain. At matulungan rin ako nila Mang Nasi at ni Dante. Eh di sige, pagtulungan yung tatlo. Dante, sa likuran ng kubo maraming sili doon, di ba? Kumuha ka ng dahon at bunga, ihahalo natin dyan. Pati na rin tanglad at luya. Ayun lang ang papaya oh. Kumuha ka na rin ng dalawang piraso. Ikaw naman, Nasi, ikaw lang magpainit ng tubig na gagamitin sa paglilinis ng manok. Maiwan ko na kayo rito ha. Makikiusyoso lang ako sa ibaba. Siguradong magkakagulo sila roon kapag may nakakita na sa katawan ng mga armadong kalalakihan na inihagis ng mga kaibigan ko. Sisiguraduhin ko lang na hindi nila iyon maibibintang sa maling tao. Kaya ako pupunta roon. Okay po, Mang Ismael, kami na po bahala rito. Sagot pa ni Dante. Tapos umalis na si Mang Ismael para magpunta sa bahaging pamayanan. Ayun mga katribo, gaya ng ipinangako ko, aasikasuhin ko na po ngayon ang mga napending nating series para matapos na rin. Ilalagay ko na rin po sa description nito ang link ng part one to five para madaling mahanap ng mga ngayon palang makakapakinig nito. Meron din po itong playlist ha, ilalagay ko na rin doon ang link para magkakasama na at tuloy-tuloy ang inyong pakikinig. Maraming salamat po ha. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.